So ayan guys, babaklasin uli natin itong Toyota 1RZ dahil merong maling naikabit yung gumawa nito. Nagkamali siya ng pagkakabit ng tensioner. So pwedeng mangyari eh, masira yung ating chain guide o di kaya naman ay maputol yung timing chain. So gagawin natin, babaklasin uli natin para maitama yung pagkakamaling kabit. So hindi porke umaandar ang isang sasakyan ay okay na. So kagaya nito, umaandar siya, aandar. So pero may tendency na masira yung ating chain guide. So baka hindi ka pa nakakalayo eh may marinig ka ng kakaiba sa loob. So babaklasin uli natin.
Full charge ba yan?
Oo. Una ay tanggalin muna natin ang high tension wire. Yan. Diyan muna natin siya. Tanggalin muna natin yung mga guys. Yan. Yan.
Wala na pala isang tornilyo to.
Kulang pa pala isang tornilyo yan.
Ano nga no?
Kailangan baklasin to para sigurado. Maitama natin yung gipit na yung nasa dulo. Power handle na gagamitin ko. Yun.
Yung dulo, tornilyo na lang.
Okay.
So, katok-katokin lang. And then yan. Baklasin. At yan. Kita natin. Yan. Tatanggalin din natin itong
Ano yun?
gasolina.
Oh, sira na pala, aray.
Yan.
Okay.
Dahil pa laman ang gasolina ng fuel pump. Yan. <clears throat> Dito tayo sa part kung saan ay may maling kabit. Ayan, pukusan mo dito. Ito, ipapakita ko sa inyo ha. Ayan na. May gasolina ang kamay ko, baka ano tayo eh. Ayan, kung nakikita nyo yung tensioner, ayan oh. Masyado na siyang nakatulak. So, masyado na niyang itulak yung kadena, yung ating timing chain. Kung mapapansin nyo, hindi kasi makita eh. Yung chain guide ay parang paubos na. Ayun oh. Yung chain guide. Hindi makita. Tsaka ito sobrang higpit talaga oh. Sobra. Oh. Kasi ang nangyari, naikabit siya ng nakatensyon na. So pag tinurnilyuhan mo siya, pag itinornilyo mo, lalong babaon, sobrang maitutulak na yung timing chain. So kakalasin natin, ipapakita ko sa inyo. Then, nasan yung isa? Sa ilalim. Ganun. Hindi magkasya yung ating tools. Masyadong malaki yung aking ratchet. Masyadong malaki ang ratchet. Iniiwasan natin mabilog eh. Eh, sobrang napakahigpit. Yun. Biro mo yun, sobrang higpit. Oh.
Yun. Tsaka, ito pa isa. Yun. Basahan dyan. Okay. So yan ha, tatanggalin ko yung tensioner. Makikita nyo ha. Ayan oh. Tingnan mo yung pagkatanggal ko, lumuwag yung ating timing chain. Ayan.
Oo nga.
Lumuwag no. So ibig sabihin, dahil pudpud na yung ating chain guide. Ubos na yung chain guide eh. Yun yung chain guide, yun oh. Yung may flashlight sana.
Saan ba dyan yun? Tutukan na daw.
<clears throat> Ako tututukan ko. Nakabit nyo na yan.
Oo.
So, ayan. Hindi kita. Ayan, ayan. Kita, kita, kita. Ayan, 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 ayan. Kita, kita ko na. Ayan. Ayan yung chain guide. Ibig sabihin, ubos na yung chain guide.
Alin dyan ang chain guide?
Ayan oh, ito.
Oo.
Ubos na yung chain guide. Kung makikita nyo yun oh. Steel na yung makikita natin sa gitna. So, dapat yan ay plastic yan. So, special na plastic yan. Talaga napakalutong na plastic yan. So, naubos yung chain guide natin. Kaya, may kakaibang tunog siya. So, dahil nga, isa rin sa dahilan ay kapag ka sobra-sobra yung pagkakahigpit ng ating tensioner. So, yan, isa rin sa dahilan ng maling kabit ng tensioner. So, ayan oh. Humukay na.
Chain guide.
Oo.